For today's video, mga ka-Frenzy, tayo po ay magawa ng masarap na karyoka. At sa pagluluto nga po ng karyoka ay kailangan po natin dyan ng balinghoy. Kaya naman po binunot na po natin yung isang puno ng balinghoy dini sa tabi ng aking kubo at yanong lalaki po baya naman ang laman. Ay ayos na po aring isang puno at ari po ay marami-rami na ang magagawa. Ay ayos din po baya naman ang may tanim ka na rin sa may tabi ng iyong kubo. At pag po baya naman ay naisipan nating magluto ng merienda ay may agad tayong abunutin. Kahit ilang piraso nga laang po ito ay marami na po itong magagawa. Ay gusto ko nga laang pong i-flex yung aking natitirang puno ng papaya. At noong nakaraang araw po baya naman ay mga pinagpuputol ko yung puno ng papaya na mga lalaki. Ang sabi daw po ng mga matatanda din sa amin ay hindi na daw po mabunga pag ang papaya ay lalaki. Kaya naman daw putulin ko na at hindi rin naman daw mamumunga ay nakakanlong laang sa mga pinya. Kaya naman po aking pinagpuputol, tapos nung pinost ko po sa Facebook ang daming nag-comment na yun daw po ay mamumunga. Kahit daw po yun ay lalaki basta tanggalin ko lang yung talbos ng papaya. Ay naku po, ay talaga namang yan ang aking panghinayang nung malaman ko na yun ay pwede pa palang mamunga. At makalimang pirasong puno po ba yan naman yung aking pinutol at medyo malalaki na yung puno. Kaya naman po ay talaga napakalaking panghihinayang ko. Kaya naman po kahit magalit pa ako dini sa mga matatanda dini ay wala na at naputol ko na po yung papaya. Kaya naman po nung sinabi ko na namumunga pala ang papaya kahit lalaki ay naku po ay talagang hinayang na hinayang din sila. At pagkatapos nga po nating yadyarin yung ating balinghoy ay tanggalan na po natin ng katas para po pag naluto ay hindi siya mapait-pait. At pagkatapos nga po nating tanggalan ng katas ay lagyan na po natin ng asukal. At para po bumango yung ating karyoka ay lagyan po natin ng vanilla. At haluin lang po natin ng haluin ng kumalat yung nilagay nating asukal at vanilla. Ay napakadali lang po talaga nitong gawin at hindi rin po mahal ang kanyang ingredients. At pagkatapos nga po nating halu-haluin ay atin na po yung bilog-bilugin. Dahil nga po naghugas naman tayo ng kamay ay pwede na po nating kamayin yan dahil mahirap pong paahin yan. At dahil tayo nga lang po ang makain yan ay kahit hindi na po tayo gumamit ng gloves, kahit po maglasang kamay yan ay ayos laang. Pagkatapos nga po nating bilog-bilugin yan ay magsalang na po tayo ng mantika. At habang inapainit po natin yung mantika ay lagyan na po natin ng asukal itong binilog-bilog nating balinghoy. At dahil mainit na nga po yung mantika ay isalang na po natin itong ating karyoka. Dahil nga po sa simpleng ingredients laang ay meron na po tayong masarap na merienda. Dito po sa probinsya, basta po ay masipag kang magbugsok ng magbugsok ng halaman ay hindi mo po namamalayan mga ilang buwan may abunutin ka na. Kagaya po nitong balinghoy, pag nagbugsok ka po nito hindi mo namamalayan mga ilang buwan ay may laman na. At pagkatapos nga po nating dumaldal ay ayan, naluto na po yung kabila ng ating karyoka.
At balibaligtarin po natin para yung ibang side niya ay maluto. At pagkatapos nga po ng ilang minuto ay ayan, naluto na po yung ating karyoka. Tuhugin na po natin yan habang mainit pa para po madaling tuhog-tuhugin. Pwedeng pwede rin po talaga itong pangnegosyo at yung isang stick po nito ay pwede ninyong ibenta ng 5 piso. At dahil nga po sa simpleng ingredients laang ay nakapagluto tayo ng masarap na merienda. Kaya ano pang iniintay mo, magbugso ka na rin ng balinghoy. At ayan na nga po yung ating nalutong karyoka. Ay nako, ay ano pang inaintay, tikman na natin yan. Ayos na ayos po talaga aring pang merienda. Kaya ano pang iniintay ninyo, magbugso ka na kayo ng balinghoy. Sa isang stick pa nga lang po nito ay talagang busog ka na, pero naubos ko po yung 3 piraso.
Mga ka-Friendsy, pasubscribe na lang po ng aking YouTube channel.